Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala sa inyo ng mga malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Higing maporma ng mga Pinoy at mahilig talaga sa mga damit. At noong dekada 50 pa lang, pagdating sa pananamit, ang King Arthur at ang Slims ang pinagkakatiwalaan. 5 dekada na ang nakakaraan. Madami mang bagong linya ng kasuotan ang lumabas sa merkado. Nananatili pa rin bukas ang King Arthur sa Taft Avenue. At ang Slims patuloy pa rin sa pagtuklas ng bagong fashion designer dahil dapat fashionista for life.
Within 6 hours. So, nakilala na yung Arthur's simula noon with that service. So, hanggang ngayon, nakikarry over.
Sino ba naman ang makakalimot sa Arthur's Haberdashery na pamosong patahian ng made-to-order na barong, Amerikana at iba pang kasuotang panlalaki? Taong 1968 nang itayo ang Arthur's noon sa kanto ng Taft at Quirino Avenue sa Maynila.
Ito yung dating Arthur's. Dito sila nagsimula, dito na sila yumaman.
Kadalasan, bibili ang mga customer ng tela at dadalhin sa Arthur's upang ipatahi sa mga sastre nito. Ang iba naman ay pumipili na lang sa kung ano ang mayroon sa Arthur's at saka magpapasukat upang gawing pantalon. Mula noon hanggang ngayon, ang mabilis sa serbisyo ang binabalik-balikan pa ring bentahe daw dito sa Arthur's Haberdashery dahil ang kanilang garantisadong pangako, matapos lamang ang 6 na oras, opo, 6 na oras, ay makukuha na ninyo ang inyong ipinatahing kasuotan tulad nitong Amerikanang ito. Dekada 70 nang mamayagpag ang Arthur's Haberdashery ni Arturo de la Cruz.
Nag-aral po ako ng pre-master men's tailoring at saka master cutter. Nagsimula lang po sa 78 pesos. Bali, ako ang nag-discovery ng style na pantalon na yung mga low waist at saka maluwag na pantalon.
Ilan sa mga kliyente nito ay ang mga sikat kasi na personalidad sa telebisyon noon tulad nina Pepe Pimentel at Joe Quirino.
Binobroadcast nila kahit walang bayad yung Anunsyo ko sa kanila, parang nag-exchange deal na lang. So doon nagsimula na sumikat yung Arthur's.
Dahil sa dami ng kanilang suki, umabot sa 12 ang sangay nito.
80s, unti-unti na pumapasok yung mga RTWs eh. Parang na-introduce na yung mga RTWs. Medyo nag-plateau na kami ng 80s. I would say talaga 60s at 70s, yun talaga yung peak ng business na to.
Sa kabila ng mahigpit na kompetisyon, nanatiling tapat naman ang magpahanggang ngayon ang karamihan sa kanilang mga suki at patuloy na takbuhan ng mga nagnanais ng mabilisang made-to-order o pasadya na barong at pantalon. Kung si Mang Arturo ng Arthur's Haberdashery ang suki ng mga feeling pogi, noon hanggang ngayon para sa mga formal na kasuotang panlalaki, ito naman ang kanilang kasabayan para sa mga girls o para naman sa mga babae na gusto ng mga magagandang gown, mukhang prinsesa at magagarbong damit pang party. Noon hanggang ngayon, ang kanilang puntahan ay ang Slims ni Salvacion Lim. Glamoroso ang mga estilo, matibay ang pagkakayari, at sunod din sa moda ang mga disenyo. Iyan ang mga nagagandahang gown at iba pang pangpormal na kasuotang pambabae na itinatanghal sa mga fashion shows ni Salvacion Lim noong dekada 50 hanggang dekada 80.
I think one of the things she's known for, at least even back then, was parang she reinvented the national costume and made it something na modern, na hindi na talagang costume. It's a gown that was part of every woman's evening wear wardrobe.
Ang matagumpay na karera ni Salvacion Lim, na mas kilala bilang Slim, ay nagsimula nang itayo niya ang kanyang patahian noong 1947 sa Malate, Maynila. Naging suki niya ang mga sikat at mga taga-alta de sosyedad.
Ang gawa ng mami ko, high fashion. Sinusuot sila nila sa mga ang tinatawag na Kahirop Ball, Mangkomunidad Pampangueña Ball.
Ang kanya namang dinisenyong barot saya para sa dating unang ginang ng Estados Unidos na si Mamie Eisenhower ay kabilang na sa mga koleksyon ng Smithsonian Institute. Sa kabila ng mga inaning tagumpay, hindi naman naging maramot si Salvacion sa pagbabahagi ng kanyang kaalaman sa pananahi at pagdidisenyo. Taong 1960, itinatag nito ang Slim Fashion and Art School sa Taft Avenue sa Maynila.
Maraming nagtatanong kung pwede turuan daw yung mga anak nila, mag-dressmaking, mag-sewing. So they decided to put up a school.
Bukod sa pagdidisenyo, itinuturo rin dito ang pananahi at tamang paggawa ng pattern. 20 taon matapos sumakabilang buhay sa sakit na cancer, muling binabalikan ang mga kamanghamanghang disenyo ni Salvacion Lim sa isang pagtatanghal sa National Museum of the Filipino People na nagpapakita ng mga naiambag niya sa industriya ng fashion mula noon hanggang ngayon. Sa kasalukuyan, ang eskwelahan ng Slim ay nailipat na sa bago nitong lokasyon sa Makati.
Most of the curriculum na inumpisa ng mami ko ay andyan pa. Yung mga technique nandyan pa.
Nagbabago man daw ang moda pagdating sa kasuotan, nakatutuwang isiping sumasabay pa rin sa takbo ng panahon ang pamanang Slim Fashion and Art School ni Salvacion Lim at ang Arthur's Haberdashery ni Mang Arturo de la Cruz. Wala pa rin tutulad sa kanilang mga disenyo at serbisyo. Kaya naman patuloy na tinatangkilik noon hanggang ngayon.
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento? Gusto niyo bang malaman ngayon ito? Gusto niyo bang mga kwentong seryoso?